Hello guys! Kumusta kayong lahat? Nandito ako sa aking pinagtataniman. Kinakalkal. Yan oh, may nagkakalkal oh. Kung hindi ito ano, manok, yung mga tuta dito sa kapitbahay, nakakapasok kasi ang daming mga tae pa ng tuta. Nagkakalkal sa tanim ko. Kaya lang may nakakapasok na ano na manok sa ilalim. Kasi minsan naman lumilipad yung manok eh. Pag gustong pumasok, lumilipad eh. Pati yung tuta, pumapasok dito. Yung tuta. Okay guys, mamaya ulit. Salamat po kay Wandering Lola sa iyong pagsusubscribe. Salamat po. Maraming maraming salamat po. At kay, sino ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan. May brothers sa dulo eh. Brothers. Pakaw? Pakaw, Pako, Pakaw Brothers. Ganyan. Alam mo na yan kung sino ka. Salamat sa pagsusubscribe sa channel ko. Maraming maraming salamat po. Guys, may nahingi ako doon sa pinag-iigiban ko. Kina ano, kina Mano Joby. Ang tawag daw rito ay ano, African tree. Yan, ang dahon niya, African tree. Tapos nanguha ko din ng dahon. Humingi naman ako, tatanim ko. Marami daw benepisyo to. Maraming sakit na nagagaling sa pag-inom daw nito. Yung dahon daw lalagain. Siyempre, huhugasan muna tapos ilalaga sa umaga. Yung ginagawa daw nila, bago ka magkape o kumain, ito daw yung iniinom nila. Parang kape na rin. Parang kape na rin yun, kapalit ng kape. Kasi bago kumain eh, sa umaga. Eh, may langgam. Yan, African tree. Akala ko yung isa, yung tinatawag nilang miracle tree. Kasi halos kapareho yung dahon eh. Halos kapareho. Yung pala hindi, walang bunga to, dahon lang talaga daw, puno. Yan. Itatanim natin to guys. Doon din sa mga ano daw, na nahingi ni Mano Joby, doon sa kanyang mga, sa kanyang ano, ano tawag doon? Ang tawag doon yung Pinakamataas sa kanila sa ranggo kasi retired na siya, retired na sundalo. Doon daw niya nahingi. Ang lasa daw nito eh medyo mapait. Green lang daw ang ano niya, kulay ng tubig pag nilaga, green lang. Yan, mapait-pait daw ng konti. Susubukan natin, guys. Ito, may dahon akong nahingi, nakuha doon. Ilalaga ko. Tapos ito, itatanim ko, guys. Hahanap ako ng tataniman na malayo sa puno ng niyog. Okay, itutusok lang daw eh. Madali daw itong ano, madali daw itong mabuhay. Madali lang daw, hindi daw pahirapan buhayin. Okay guys, hahanap tayo. Pero guys, tatanggalan ko muna ng dahon yung iba para mailaga. Okay. Hindi natin lahat kukuhaan kasi, pero sabi nila kahit wala daw dahon, mabubuhay daw kahit walang dahon. Okay, hahatiin natin, dadalawin natin. Okay guys, hahanap tayo. May ano, may langgam. Ayan, oh, langgam. Hanap tayo na may matataniman. Halos kasi ano na dito, halos eh ang mga ano, tabi ng bakod eh puro mga punong kahoy. Katulad ng guyabano, mangga, may santol pa nga ata eh. Ewan ko kung saan ko tatanim to. Dito na lang ata siguro. Ito guys, dito. Itutusok lang natin. Kasi sabi, pwede naman itusok lang. Ayan, dito. Ayan. Sana mabuhay. May isa pa, kasi hinati ko eh. Puro puno na dito eh. Tanim dito, sa kanto. Dito natin itanim guys, sa kanto. Dito natin itatanim sa kanto dito. Sa may poste malapit. Okay, saglit. Mayroon dito ng ano, tatanggalin na lang natin. Ayan.
Ano to eh? Suha. Ang tawag doon. Orange. Eh, tinanggal ko na. Hindi naman mabubuhay ito eh. Ilang ano na to? Sobra, halos isang taon na to. Lampas isang taon na. Ito oh. Ito, lampas isang taon ko nang itinanim to. Pero ganyan pa rin, guys. Yung orange. O, ganyan pa rin. O, yellow ng kulay. So, lampas isang taon na. Kaya papalitan natin dito. Ito yung African tree. Yung guys, tinusok ko lang. Okay guys. Yun lang yung aking ano, munting bagblagan ngayon. Nagkataon na umiigib ako doon sa ano, sa may highway. Eh, nagkataon din na kumukuha si ano diyan, yung bumibili ng lukad, ng kopra. Eh, tinanong ko kung ano yan. Sabi, eh, African tree. Sa lahat ng ano, lahat ng sakit sa katawan, matatanggal daw pag uminom nun, pag naglaga ng dahon. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Lunod ng araw. Padilim na. Okay, kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!